Nadagdagan pa ang bilang ng mga Pilipino na may trabaho nitong nakaraang Hunyo.
Kasabay niyan, nabawasan rin ng halos 500,000 ang mga walang trabaho.
Ayon naman sa NEDA, ang lumalaking pamumuhunan sa bansa ay isa sa mga nakadagdag sa employment growth. Yan ang ulat ni Sujin Kim.
Sumipa sa 50.28 milyon ang bilang ng mga Pilipino na may trabaho o negosyo nitong June 2024. Tumaas sa 96.9% ang employment rate. Ibig sabihin, 1.41 milyon na mga Pilipino ang naidagdag sa bilang mula May hanggang June.
Itong increase natin sa employed, ang karamihan dito, ang maganda, ay galing sila sa private establishment. In terms of quality, maganda rin. Ang expectation is that tuloy-tuloy.
Samantala, bumaba ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho. Sa loob lamang ng isang buwan, nabawasan ng halos 500,000 ang bilang ng mga unemployed na Pilipino.
Isa sa mga mabababa na unemployment rate mula noong April of 2005.
Umakyat naman ang bilang ng mga Pilipinong underemployed. 12.1% ang naitalang underemployment rate nitong June mula sa 9.9% noong May.
Makikitang bahagyang mas mataas ito kumpara sa naiulat na underemployment rate noong Hunyo 2023.
Paliwanag ni Mapa, ito ay dahil lumaki ang bilang ng employed. Ngunit hindi lahat ay naa-absorb bilang full-time workers. Para naman sa mga sektor na bumubuo sa pinakamalaking bahagi ng labor force, nangunguna pa rin ang services sector kasunod ang agriculture at industry. Ang mga subsector naman na may pinakamalaking pagtaas sa employment ay construction, wholesale at retail trade, repair of motor vehicles, accommodation at food service, manufacturing at transportation. Samantala, ang mga subsector na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng employed ay ang agriculture at forestry, pati ang public administration and defense.
Yung agri sector natin, year on year talaga may pagbaba. Isa talaga sa substantial na may malaking pagbawas, no? Yung May, mas matindi yata yung El Nino, reflected naman dito sa ating labor market.
Dumami rin ang mga Pilipinong nagtatrabaho ng higit 40 oras sa isang linggo.
Naitala sa 40.9 hours ang average hours work in a week. Ito ay mas mataas. We have expectation na magba-bounce back naman itong employment, no, sa ating agri-sector.
Ayon sa National Economic and Development Authority, ang lumalaking pamumuhunan sa bansa pagdating sa renewable energy, water supply at mining and quarrying ay nakadagdag din sa employment growth. Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.